Sa video na ito, ipapaliwanag ko sa inyo kailan eksaktong madideposito, sino ang makakatanggap, paano kung weekend or holiday, at anong gagawin kung hindi pumasok agad ang pensyon. Kaya tapusin yung video na to, mga Ka-Leyn, kasi ayokong may mamiss kayong mahalagang detalye. Unahin muna natin, mga Ka-Leyn, saan nga ba galing ang impormasyong ito. Hindi ito chismis, hindi ito post lang sa Facebook, at lalong hindi galing sa kung sino-sino sa comment section. Ito ay nakasaad mismo sa Social Security System o S S S Circular Number two zero two two dash zero three zero na inilabas noong October twenty-eight, two thousand twenty-two. Ang circular na to ay isang opisyal na dokumento mula sa S S S. Layunin nito na ipaalam sa lahat ng pensioners ang tamang schedule, proseso at guidelines sa paglalabas ng thirteenth month at December pensions bawat taon. Bakit mahalaga ito? Kasi taon-taon tuwing papalapit ang Pasko, maraming pensioners ang nagtatanong, kailan kaya papasok ang thirteenth month ko? Kasama ba ako sa December release? At totoo ba yung sinasabi sa Facebook na may dagdag o maagang bigayan? Ngayon, malinaw na po ang S S S Circular Number two zero two two dash zero three zero ang basihan ng lahat ng yan. Ito ang opisyal na gabay ng S S S. Kaya kung may mabasa kayong ibang date o maling impormasyon online, dito tayo babalik para sa totoo at verified na source. Isa pa, Ka-Leyn, itong circular na to ay hindi isang beses lang pinatutupad. Taon-taon itong sinusundan ng S S S bilang standard procedure para siguradong maayos at sabay-sabay ang crediting ng thirteenth month at December pension. Kumbaga, ito na yung template ng S S S para sa lahat ng pension releases tuwing Pasko. Kaya lahat ng impormasyon na maririnig ninyo sa video na ito ay directly based sa official document mismo ng S S S. Hindi haka-haka, hindi chismis, at hindi galing sa marites ng kanto. Verified ito, documented at may petsa at circular number na pwedeng i-check ninyo mismo sa website ng S S S. Ngayon, ito na ang pinakaabangan ng lahat. Kailan ba talaga madideposito ang thirteenth month at December pension ng mga S S S pensioners? Ayon mismo sa Circular Number two zero two two dash zero thirty, hinati ng S S S ang schedule ng pag-credit ng pension sa dalawang batch. Depende kung kailan mo karaniwang natatanggap ang buwanang pensyon mo. Para sa Batch one, kung ikaw ay kabilang sa mga pensioners na laging natatanggap ang pensyon mo tuwing ika-uno hanggang ika fifteen ng buwan, December one ang release date mo. At para sa Batch two, kung ikaw naman ay kabilang sa mga pensioners na nakakatanggap ng regular pension mula ika sixteen hanggang katapusan ng buwan, December four ang release date mo. So ulitin natin para klaro Ka-Leyn. December one para sa unang batch, one to fifteen of the month. December four para sa pangalawang batch, sixteen to end of the month. Ayon mismo sa S S S Circular Number two zero two two dash zero three zero, ang release ay dadaan sa mga official partner banks ng S S S. Ito po ang Development Bank of the Philippines, D B P, at Land Bank of the Philippines, Land Bank. Sa circular nakalagay, for pensions released through the Development Bank of the Philippines, Disbursements Facility and Land Bank of the Philippines, Bulk Credit Systems o L B C S, the thirteenth month and December pensions shall be credited to the pensioners' accounts on the dates stated below. Ibig sabihin mga Ka-Leyn, kung sa Land Bank, D B P o PESONet accredited bank mo natatanggap ang pensyon mo, automatic na ipapasok ito sa account mo sa mismong December one o December four. Depende kung anong batch ka. Para naman sa mga naka non-PESONet bank, nakasaad din sa circular na S S S shall request the banks to credit the pensions not later than December four. Kaya huwag mag-alala kahit hindi PESONet, sisiguraduhin ng S S S na makuha pa rin ng lahat ang pensyon bago sumapit ang Pasko. At kung sa Philippine Postal Corporation ka naman nakakatanggap ng pensyon sa pamamagitan ng tseke, ayon din sa circular, for pensioners receiving through the Philippine Postal Corporation, the checks shall be delivered to their recorded address. Kaya mga Ka-Leyn, siguraduhin na updated ang address at contact details ninyo sa S S S records para hindi madelay ang delivery ng cheque. Ngayon, kung titingnan natin ang actual calendar ng December two thousand twenty-five, December one ay Monday at December four ay Thursday, parehong working days. Kaya ibig sabihin, walang delay, walang adjustment at tuloy-tuloy ang crediting ng S S S sa mga accounts ng pensioners. Para sa mga naka-enroll sa LANDBANK, D B P o PESONet, automatic na papasok sa account ang pensyon, at para naman sa mga nakatanggap ng pensyon via Postal Corporation Check Delivery, aayusin ng S S S na maipadala ito batay sa recorded home address ninyo. Sa madaling sabi, Ka-Leyn, kung batch one ka, handa-handa ka na. By December one, Monday, pasok na ang bonus mo. Kung batch two ka, abang-abang sa December four, Thursday, dahil darating din ang thirteenth month at December pension mo. Good news pa dito mga Ka-Leyn, sakto to bago ang Pasko. Kaya may panghanda ka na, may pangregalo ka pa sa mga apo. Paano naman kung ang December one o December four ay tumapat sa Sabado o Linggo o holiday? Ayon sa S S S, kung ganito ang mangyayari, ilalabas nila ang thirteenth month at December pension sa huling working day bago ang weekends o holiday. Halimbawa, kung December one ay tumapat ng Sabado, maaari nilang i-credit ito ng November twenty-nine o thirty, depende sa schedule ng bangko. Mga Ka-Leyn, reminder lang, kung gusto nyong ma-check agad kung na-credit na sa account ninyo, siguraduhin na may My dot S S S account kayo online. Doon makikita ninyo kung credited na ba ang pension ninyo at pwede rin kayo mag-print ng disbursement record. Kung wala pa kayo, madali lang gumawa. Punta lang sa w w w dot s s s dot gov dot p h tapos i-click ang member login at sundin ang instructions. Kung hindi pa rin pumasok ang pension mo within two to three working days after December one or December four, ang best na gawin ay makipag-ugnayan direkta sa S S S branch o sa bangko kung saan mo natatanggap ang pensyon mo. Mga Ka-Leyn, anong plano nyo sa thirteenth month ninyo ngayong Pasko? Pambili ba ng regalo para sa mga apo o panghanda sa Noche Buena? Comment nyo sa baba, gusto kong basahin lahat ng sagot nyo. Kung gusto, kung gusto nyong updated palagi sa mga pension increases, payout schedules, at bagong bills gaya ng S S S Pension Reform Program at Universal Social Pension Bill, click nyo na ang subscribe at bell icon para hindi kayo mahuli sa balita. Ayan mga Ka-Leyn, malinaw na malinaw na ang thirteenth month at December pension ay siguradong darating bago magpasko. Kaya wag na kayong mag-alala, tuloy ang Noche Buena at ang mga regalo para sa mga apo. Again, this is Eleyna Vines para sa mga balitang totoo, malinaw at verified mismo mula sa S S S. Kita-kits ulit sa susunod na update.
Disclaimer, ang video na ito ay ginawa para sa informational at educational purposes lamang. Ang lahat ng impormasyon ay batay sa opisyal na S S S circulars, announcements at verified government sources sa panahon ng paggawa ng content na ito. Wala itong layuning palitan ang mga opisyal na anunsyo o payo mula sa S S S. Maaring magbago ang schedule, rates o polisiya depende sa opisyal na updates ng ahensya. Hinihikayat namin ang lahat ng pensioners at miyembro na regular na mag-check sa official na S S S website w w w dot s s s dot gov dot p h o sa kanilang my dot S S S account para sa pinakabagong impormasyon. Maraming salamat po.